Sa bawat sulok ng politika sa Pilipinas, may mga pangalang agad pumapasok sa isipan kapag pinag-usapan ang salitang matapang. At kung babae ang pag-uusapan, walang dudang kabilang dito si Vice President Sara Duterte.
Tapos susunod pa, presidente ana ako. Tapos
Mula sa mga kalsada ng Davao City hanggang sa mismong Malacañang, lagi siyang nasa gitna ng maiinit na eksena, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tapang na handang sumalubong sa kahit sinong haharap sa kanya. Pero gaano nga ba katapang si Inday Sara? At saan ba nag-ugat ang imahe niyang ito? Tara, balikan natin ang kanyang kwento. Ang ugat ng tapang ni Inday. Ipinanganak bilang anak ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, lumaki si Sara sa isang pamilyang sanay sa politika, isang mundong puno ng mainit na talakayan, mabilis na desisyon, at walang inuurungang laban. Bata pa lang, natuto na siyang magtagisan ng argumento, lalo na kapag usapin ay tungkol sa hustisya para sa mga mahihirap. Pero hindi siya basta sumunod sa yapak ng kanyang ama. Pinili niyang magpanday ng sariling estilo, mas tahimik sa ilang pagkakataon, ngunit mas matalim at direkta kapag bumibitaw ng salita. Ito ang pundasyon ng imahe niyang hindi nagpapasindak at hindi basta-basta nagpapatalo. Mga kilalang pangyayari at kontrobersya ni Inday. Ang punching incident noong two thousand eleven, isa sa pinakatumatak na eksena sa career ni Inday Sara ang nangyari noong Hulyo one, two thousand eleven. Mayor siya noon ng Davao City nang sumiklab ang tensyon sa isang demolisyon sa Agdao. Humiling siya sa court sheriff na ipagpaliban ang pagbuwag ng mga bahay para bigyan ng oras ang mga residente na makahanap ng matitirhan. Ngunit nang tumanggi ito, mabilis na sumabog ang tensyon at sa harap ng media, apat na beses niyang sinuntok ang sheriff. Para sa ilan, iyon ay simbolo ng tapang at malasakit. Para sa iba, isang agresibong hakbang na hindi akma sa isang opisyal. Maging ang ama niyang si Pangulong Rodrigo Duterte ay pabirong nagsabi paglipas ng ilang taon, "Dapat nakulong ka, anak." Isang biro na may halong katotohanan at bigat. Political independence. Hindi natatakot si Sara na kumontra kahit sa kapartido kung tingin niya ay mali ang desisyon. Minsan pinili pa niyang bumitaw sa posisyon kung sa tingin niya ito ang makabubuti para sa lungsod. Para sa kanya, mas mahalaga ang prinsipyo kaysa sa pwesto. National stage. Nang maupo bilang Vice President, pinakita niya na kaya niyang sumagot sa mga kritiko.